Usap-usapan nga ngayon ang ginawang pamamahiya ni Sharon Cuneta sa ex-husband niyang si Gabby Concepcion sa media, dahil nga dito ay dumanak ang napakarami panghuhusga at iba't ibang komento ng mga netizens patungkol sa nasabing issue. Hindi naman na naiwasan pang umabot kay K C Concepcion ang isyu ng kanyang mga magulang, kung kaya naman ay labis na pagkadismaya nang makita at mapag-alaman nito na ang punot dulo ng nasabing issue ay ang sarili niyang ina na si Sharon Cuneta. Ayon pa sa kanyang recent interview patungkol sa nasabing issue ay aminado siyang na-disappoint sa ginawa ng kanyang ina dahil alam nitong maaari din itong maging dahilan ng pagkasira ng career ng kanyang mommy dahil umano ay pinakita nito ang kanyang ugali. Hindi inaasahan ni Sharon Cuneta na siya ang makakatanggap ng pangbabash mula sa mga netizens at lalong hindi rin niya inasahan na ang pinost niyang status ang sisira sa relasyon niya sa kanyang anak na si K C Concepcion. Lubos na pagsisisi ang naramdaman ni Sharon Cuneta dahil dito ay ilang araw na rin siyang hindi kinakausap ni K C.